Hello, Nabibing. Ah, okay naman ako.
Pero diya talaga eh, mag-antos kay wa na abaka, di na ko katinda. Wa na kay wa na may tuba. Kali na mahatod tinda tubig.
Taga-taga.
Taga wa na ko ako maghatod og eskwela.
Ipakita mo yung mukha mo.
Mukha mo.
Ipakita mo yung mukha mo. Ayan, ganyan. Ilang taon ka na, Nabibing?
Pila ra ba 89?
Ilang taon?
Ako?
Oo.
89.
89 years old.
Oo.
Ah, kumusta ka naman dyan?
Lagi, lagi.
Ito.
Ah, sino tagabigay sa iyo, Nabibing?
Ko, nag-adto man ko ni Inday.
Inday?
Oo.
Sinong Inday? Ah, oh, okay.
Ako, oo.
Oo. Ano? Ah, sino bang tagabigay sa iyo ng pagkain?
Ay, kain. Wala.
Ano, ginagmay. Oo.
Ako
Ako naman.
O, sige.
Wala nga taga.
Wala ka pang almusal ngayon, pananghalian. Ano bang handa mo ngayon?
Naluton mo ka.
Human na.
Ah, sino nagbigay sa iyo ng bigas?
Human na.
Bigas.
Bugas.
Nagatagas.
Wa ay naghatag. Wa na. Palit og nagsaksak ka kilo.
Yung mukha mo, ipakita mo yung mukha mo. <laughs> Ayan, pakita mo yung mukha mo para makilala ka. Ah, mga friends, no, ito yung kapitbahay namin, si Nabibing, matandang dalaga din siya. Tapos meron din siyang kapatid, matandang binata, magkasama sila. Pero matanda na kasi, 89 years old. Ayan. Ito naman 89 years old. Ilang taon na ba yung kapatid mo?
Boy, pala ko ng edad.
No, 70 na kambuoy.
O, di ba? 70 na.
Naglain, naglain man si Jaday.
Wala ko dati ipon.
Wa na diya mo ipon kay sa man. Di man may makakuang kay Sinapupod kay wala kay inyong pangahoy kay ang ako pa.
Napon.
Ay, naintindihan na natin kasi medyo ano yung katarak niya eh, yung mata niya eh. Ang masabi ko lang na Bibing, punta ka doon kay ano, punta ka doon kay Napili. Day, Day.
Pili. Oh.
Ah, magkano ba ang kilo sa bigas?
Di.
Ha?